Pati ako, basa na din ako. Naka-jacket ako, binigay ko yung jacket ko sa anak ko. Hinahanap ko yung aking grade two. Yan, inabot na po ng ulan ang mga...
Maliligo talaga ako!
Pati nga ako, naka-jacket ako. Ay, hinubad ko na yung jacket ko. Gawa nga yung anak ko. Kasi anak ko pati... Ayan, yung mga bata, inabot na ng ulan, yung mga nagpaparada. <laughs> Inabot. Kawawa naman yung mga nagpaparada. Ito yung anak ko. Kuya Rio! Hawak mo to. Hawak mo to.
Hindi na tayo papasok.
Hinahanap ko nga si Kuya Rio, Onishan.
Nandun, nasa gym daw yung mga grade two.
Pero mga grade two, nasa gym.
Ah.
Kawawa yung mga estudyante, naabutan ng ulan sa kanilang nutrition, ano, parade. Inabot ng ulan yung mga nagpaparada. Lo- Hinahanap ko yung dalawang anak ko na eh.
Oo, nandiyan yata.
Nasa dulo. Kawawa yung mga bebe. So, hinahanap ko po yung aking grade two. Dario. So, dito sila sumilong. Ito ay grade one, kinder grade one. Hello, Ma'am Cynthia.
Nahanap ko si Por.
Hinahanap ko nga yung mga bebe ko. <laughs> Inabot sila ng ulan habang nagpaparada.
Patingin niya ng kat. Mama, nandito si Misha.
Asan? Bebe! Nawet ka? Nawet!
Nawek? Hindi. Hindi.
Kiss mo na, Mama.
Bili mo akong bata.
Sarado pa. Kiss mo na ako. Kiss mo na ako. Ay, nakakais talaga. Kiss mo, Mama. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Di mo ako kikiss. Ay, di nakatalaw. Ay, ang lakas ng rain. Ay, grabe. Ang lakas ng ulan. Umuwi na tayo. Huwag na tayo mag- <laughs> mag-program. Baby, move.
Uwi na lang tayo!
Grabe, napakalakas po ng ulan. At ngayon ay nutrition. Ah, dapat nung ano pa to.
Hindi na tayo kasama kay Misha.
Diyan lang muna ikaw.
Tara na.
Ano, An?
Wala lang.
Mm.
Tawagin ko si Misha.
Hindi tayo pwede, pwede umuwi kasi mababasa kayo. Mababasa si Michelle. Magpapatila tayo ng ulan. Ay, ang bunso ko.
Na, na.
Ang lakas.
Kailangan lang nito ko eh.
Papasok ka pa, anak. Ando pa yung bag mo sa school.
Kunin ko.
Hindi pwede mamaya. Ano?
Uwi daw.
Uuwi daw mamaya. Pati uwi. Maulan nga.
Hindi yung gabi.
Nang uwian ng umaga.
Datingan na yung mga <laughs> nanay na hinahanap yung mga anak-anak nila. Kasi dahil grade two yung akin, so una kinder, tapos grade one, grade two. So nauna sila, kaya andito sila malayo na yung narating nila. Ito yung aking grade four.
Open ko na.
So kagulo na yung mga bata. Sugod na sa ulan, dadalhin na sa school. Sila kasi yung mga nagparada, nasa ni anak ko. Basta na yung iba. Wala kasi ulan kanina, tapos bigla na lang. Ah? Ito, nag, ano, waterfalls dito sa <laughs> swimming daw. So, andito na ulit sila sa covered court. Diyos ko po, ang hirap maghanap ng anak. Lalo't ang kukulit.